And guys, good morning mga kalawad. Ayan, nandito na naman tayo sa Mount Lawad Peak. May sinamahan na naman tayo. Turista. Yun oh. Ay, lumabas ng ulap dun oh. Ay, mga pag di pa rin sumisikat, pasikat ni araw. Ayan, ito ang side ng DRT. Ayan, Doña Remedios Trinidad. Ayun naman ang Mount Lawad. Pag nandito ka sa taas ng peak. Ayan, Mount Lawad River. Itong ano na yan, papuntang Manalmon at Gola. Tapos yun, diretso Mount Lawad. Tapos papuntang Tangke River. Andun dun sa gawin na yan. Tangke River. Andun pa pala sa kabila doon. Sumunod, Zamora Falls doon sa dulo. Sa kabila niyan. Magkakatago niyan. Tapos Sumusulak Falls. Bangka-bangka. Pinagbanderahan. Ayan, yan. Tila Pilon Hills. Talumpare. Yan, dyan lang yung Talumpare. Trinity Falls. Verdivia Falls. Pa ba mga andito? Mulawin. Ayan, dyan sa may Mulawin. Ayun, dun yata yun sa may ano yan. Dami. Gulod Paradise. Katabi lang yan. Gulod saka Balistada Hills, Tila Pilon. Ano pa ba yung mga dito? Yung Glass House, dyan lang din. Kalinaw Campsite. Dami, marami rito sa mga gustong pumunta ng DRT, halos magkakatabi lang yan. Maganda yung kanila kasi malapit sa kalsada ito. Ayan, mula Mount Lawad, ayun yung daan. Ayun, lalabas ka pa doon sa highway. Andiyan sa gilid naman na yan, doon papasok. Sa gitna na to ng ano, sa gitna na ng gubat. Ayan ito. Gubat ba yan? Ayan guys. Ganda naman. Punta naman tayo sa kabilang side. Ay, sa kabilang side. Yun. Ayan, sila sir. Ayan sila sir. Ayan, sinamahan ko. Bablog din si sir. The drone.
Ano sir, ano mo? Vlog mo sir? Ay, yung YouTube channel mo.
Sa totoo lang sir, wala pa eh.
Ala pa? Ah, ayan sir.
<laughs> Mga 5 vlog na yung nakaabang sa akin.
Ayun. Ah, ano sir lang pangalan mo?
<laughs> Jase.
Para Ayun. Yan natin.
Ayun.
Abangan natin yung vlog ni sir. <laughs> Ayan, good drone sir. Ito naman yung side ng ano. Kapag pupunta kayo dito, dalawang side. DRT. Ito naman sa umaga. Ang Mount Arayat. Yan. Kapatagan naman dito. City lights naman sa gabi. Oh, ha? Sakto. Pasikat na ang araw. Ayan, ganda naman. Magandang umahon ngayon. Kasi medyo malamig-lamig. 5 o'clock kami umalis. Okay. See you guys mamaya. Bababa na rin kami. Sana dito na nagkape kanina. Oh. Sa lahat ng gusto nang punta ng Mount Lawad, hiking tayo.